No balance billing po, ito po ay para sa ating mga poor or indigent. Sa lahat ng pampublikong ospital ng Department of Health.
Bayad pa ho kami ng PhilHealth. Yung five percent na ho yan, babayaran namin. Otherwise, hindi ho kami magiging uh, beneficiary or hindi ho kami maaaring sumingil ng PhilHealth. So, sana, automatic kami member. Pero ang PhilHealth, hindi ho kami bibigyan ng mga aming sisingilin na professional fee, yung mga konsulta at lahat, kung hindi kami PhilHealth member. Kasi kailangan raw magbayad kami ng aming contribution even after the age of sixty-five. Eh, kadalasan ho yan, five percent sinisingil na. Sana may baba ho yan, ah, yung contribution na ho to. Lahat po nito, ah, sa aming pag-uusap ng mga coalition, sana nga may independent.
Meron lang kung gusto talang klaruhin ano, yung sinabi ni Mister Ledesma. Did I hear it right na pinag-isipan yung private hospitals na na-admit ng mga mahirap na kababayan, especially senior citizens and uh, minimum wage earners? Zero copay, ibig sabihin walang out of pocket mga galing sa kanila. Hindi na sila kailangan pa manlimos sa mga politiko, pumunta sa P C S O, sabi nga ni Senator Bong Go, pumunta sa D S W D, pumunta sa Malasakit Center. Dapat they don't have to do that. Dapat matik na.
Kay, kaya nyo ba? Kaya, kaya nyo?
Ye- Yes, yes po, you heard it right, Senator, Senator Go, Senator Tulfo. Currently kasi sa government, wala, diba? But we will, we were look, we are looking at, yes, on private also.
When will that happen, sir?
Um, we are, move, we'll move as fast as we can, Senator, promise yan, and we will keep you posted.
Okay, kasi para sa akin, opo, marami kasi ako narinig ng mga kwento, ng mga reklamo na yung mga pasyente na na-admit sa private hospital because siksikan sa public at yun lang yung merong ah, pasilidad na para ah, gamutin yung kanilang karamdaman.
Bibilisan po namin po, as fast as we can.
Yung pagkalabas na sa ospital, baon sila sa utang. Na meron palang perang PhilHealth, five hundred billion and all. <laughs> Eh, bakit hindi natin ilibre yung mga maliliit natin kababayan na eh, pinagbabayad pa natin ng copay? Dapat zero copay talaga para sa lahat.
Pre- President Ledesma, I want to clarify, no? Yung sinabi nyo kanina na walang babayaran sa pu- public hospital, sa, sa ward lang. Pag sa ward, di ba charity ward?
No balance billing, yes, yes, sir.
Pag charity ward, that is only ten percent. Am I correct?
ninety percent public, ten percent private, sir. Yung, yung, yung N B B, yung
Iklaro nyo po na wala ba silang wala, wala ba silang babayaran sa public hospital? Yung mga nasa admitted sa hospital, wala. Marami ha, may babayaran sila ha.
Mag mag sa public, nagbabayad ata eh.
Oh, nagbabayad sila. Yung sinabi mo kanina, wala silang babayaran, wag wag kang mangako sa publiko na hindi totoo.
sa government hospitals po dapat, N B B, no balance billing, ninety percent po.
Eh, dapat one hundred percent na lang siguro.
What, what do you mean? What do you mean ninety percent?
Ma- Makasingit, Mister Chair, Mister Ledesma, gusto ko pa rin ma-add, ano, yung mga medisina, dapat libre na.
Senator, sorry, Senator, just to answer your last question, we'll work as fast as we can, pero siguro a, a, a realistic timetable, Senator Tulfo, will be maybe around six months po before we can start implementing.
Singit isa pa. Dapat yung mga medisina na reseta ng mga doktor, ilibre na rin sa mga mahirap nating kababayan. Yung mga admitted, tapos may mga gamot na dapat ah, ibigay sa pasyente o nireseta ng doktor, dapat libre na yon, especially sa mga maintenance, dapat ilibre na yon.
Gamitin niyo po yung pera ng <laughs> PhilHealth na malibre.
Yung, yung, yung may, sorry, Senator.
Oh, ito ah, gusto ko, <laughs> based on my experience, sa kakaikot ko sa mga hospital, punta ka ng heart center. Nakapunta ka ng heart center?
Yes, po. Yes po.
Nakapunta ka na.
Yes po.
Ba't marami pa rin humingi ng tulong doon sa mga billing nila? Kung nine, pumunta ka ng P G H, pumunta ka sa mga government hospital, marami pa rin humingi ng tulong sa billing nila. Hindi, hindi talaga totally libre. Pakisilip naman po, President uh, Ledesma.
Okay po.
Du- dumaan ka ba sa pagiging mahirap?
Um,
<clears throat> Yung totoo lang, honest answer.
um, uh, I, I don't think so po.
Oo, yun lang pala.
I'd like to think we've been financially blessed po.
Pa- pasyalan nyo lang po as uh, President ng PhilHealth. Puntahan nyo yung mga hospital kung hindi ka ba dumugin doon sa mga hospital billing. So, subukan nyo lang po, samahan kita.
Actually, Senator Go, if I can get clarification from SecTed, kasi I- when I mentioned nga the, kasi sabi ni SecTed, hindi, hindi, hindi masyado mataas yun. SecTed, maybe can we just, for the committee, for the honorable committee, can we, can we just clarify on the N B B and on the public and the private side? Thank you.
Maram- maraming salamat, Mister Chair. Ah, yung no balance billing po, ito po ay para sa ating mga poor or indigent. Sa lahat ng pampublikong ospital ng Department of Health, yung eighty-seven po na pinatatakbo bilang with funds coming from G A A, ito po ay merong medical social service. Yung medical social service ang nag evaluate sa kapasidad para magbayad. Ang lahat po ng may hirap, pag na-evaluate to sa Class C yata yon, libre yon, no balance billing yon. Ang ah, magbabayad para sa kanila ay PhilHealth at yung G A A appropriations ng M O E na every year tinataasan naman ni Secretary Pangandaman. Alam ko, tinaasan na naman niya sa N E P. So, mali din yung sinabi ni Professor Dans na PhilHealth lang ang nagbabayad ng individual-based care. Yung taxes